Hey! Huwag mo ako binuhusan! Ayan, pakbo. Ginagawa mo.
Ha?
Ginagawa mo?
Nakabit ng kuryente.
Ah.
Bakit?
Ah, sabi ano ka, gano'n lang rin.
Ha?
Kuryente. Ilaw. Ah.
Oo.
Hindi, at mag-share muna ako.
Ha?
Share muna. Na.
Ba't nagbabalang ka pa sa akin? Si C R ka lang pala. Walastik ka. Walastik tong tuping na to ah. Ano, ako pa may hawak ng C R? Ano paalam pa sa akin magsi-C R? Ba to? Tupersduck!
Oh.
Ano ginagawa mo?
Share muna. Bakit? Ano?
Ba't ka namamatok?
Ayaw ko sa'yo. Wala bang, wala bang tao dyan ah. Hindi mo na, ano, lapas ka? Hindi ko alam. Ako may tao dyan.
Walastik ka Tupersduck ah.
Hey! Huwag mo ako binuhusan!
Ba't ka namamatok?
Sino matok? Hindi ako ah!
Di ako. Kanina pa eh.
Galing ako siya eh!
May ginagawa ko dito eh.
Wala sa ayos to si Pakbo ito eh.
Ba't, ba't ka namamatok?
Hindi pa ako naliligo eh. Hindi ako namatok! Sino namatok sa'yo? Hindi ako namatok ha. Galing akong C R ako eh.
Eh tayo lang dalawa dito eh. Sino magmamatok?
Eh, ano ako sa'yo? Sino ba? Wala may ba tao dito?
Wala saan.
Tayo lang dalawa dito tapos babatok ka pa.
Hindi ako maliligo. Piniko. Liliguan mo naman ako.
Eh, sino bang mabatok sa akin?
Ewan ko sa'yo. Baka may ano dito. May maligno. Wala oh. Wala man tao.
Walastik.
Ay, baka na ano ka dyan.
Na?
May engkanto.
Gago! Kanto.
Wala akong tao dito eh. Eh, mo ano na.
Nawala na yung kanto. Putang ina yung kanto pala andun. Wala siguro tatama yung ulo mo dyan. Wala stika, nandyan ka lang pala. Ikaw lang pala yung gumagawa dyan.